Gusto ko na lang mamatay. Pagod na pagod na ako. Gusto ko na lang mamatay. Gusto ko na lang mamatay. Pagod na pagod na ako. Lahat binigay ko. Lahat ginawa ko para sa inyo. Akala nyo, akala nyo ba? Akala nyo ba nakikita nyo ako sa live, nagpapatawa, na masaya, nakakatawa pa, okay lang ako. <laughs> Ang bigat-bigat na dito, pagod na pagod na yung katawan ko, halos hindi na ako magpahinga. Halos ubos na yung lakas ko kakatrabaho, kakakayod. <laughs> Wala kayong ginawa kundi maging pabigat, humingi. Pagod na pagod na ako, gusto ko na lang mamatay, gusto ko na lang mamatay. Gusto ko na lang magmatay, gusto ko lang magpahinga. Hindi nyo iniisip yung pagod ko. Hindi nyo iniisip yung lahat ng sakripisyo ko. Akala nyo ba nakikita nyo ako sa live nagpapatawa? Nakikita nyo ako sa trabaho masaya, nakakangiti pa, okay lang ako. Ang bigat-bigat na dito. Ang bigat-bigat na dito. Yung iniisip nyo lang yung sarili nyo, iniisip nyo lang yung sarili nyo. Habang ako lahat kayo dinitipan, habang ako lahat sinasaklolohan sa akin, kahit isa wala. Kahit isa wala sumasaklolo. Iniisip nyo ba minsan? Iniisip nyo ba ako? Lahat kayo iniisip ko. Ako ba iniisip nyo? Kahit isa ba sa inyo nag-isip kung okay lang ako? <laughs> Akala nyo, akala nyo pag nilalabas ko lahat ng bigat sa dibdib ko, nagdradrama lang ako. Buhay ko. Wala man lang sa inyo nagpakita ng malasakit. Wala man lang sa inyo nag, nagpa, nagparamdam <laughs> ng halaga ko. Kailan niyo ako pahalagahan? Pag tigok na ako. Pag hindi na ako humihinga. <laughs> Sayang, sinayang niyo, sinayang niyo lahat ng pangarap ko sa inyo, sinayang niyo. <laughs> Yung pangarap ko para sa sarili ko, isinuko ko para sa inyo. Lahat ng para sa akin, binigay ko para sa inyo. <laughs>